Ang Marine Reservist ay isang mamamayan na hindi full-time sundalo pero bahagi ng Philippine Marine Corps Reserve Force. Sila ay mga ordinaryong tao, teachers, engineers, nurses, seafarers, workers, professionals na may sariling trabaho at pamilya sa civilian life. Pero kapag tinawag ng bayan, nakahanda silang magsuot ng uniporme at gampanan ang tungkulin ng isang mandirigma. Tungkulin ng Marine Reservist. Tumutulong sa national defense kung kinakailangan. Nagsasagawa ng humanitarian at disaster response, bagyo, lindol, baha. Suporta sa mga misyon ng regular Marines, nakikilahok sa community programs at civic action. Kaibahan sa regular Marines. Regular Marines, full-time, araw-araw na buhay nila ang pagiging sundalo. Marine Reservists, part-time duty, pero full-time ang puso at dedication para sa bayan. Sa madaling salita, ang Marine Reservist ay isang ordinaryong tao sa civilian life, pero bayani kapag tinawag ng tungkulin.